What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Medyo bago ang makikita nyo ngayong araw na to dahil ipapakita ko sa inyo kung gaano kahina ang aking pain tolerance. Ayoko namang sabihin na gumana ang pagka two M B ko pero parang gano'n na nga yung nangyari. Iipod ko sana yung electric fan at itututok ko sa akin ang nangyari, pumasok yung daliri ko. Yung L C ng electric fan ay metal kaya naman nalaban, nalaban ang aking kuko, muntik maputol. Nako, mapapaagata ang panganganak. Kung makikita nyo nga dito ay medyo namutla na rin talaga ako at nahihilo-hilo. Sobrang madaing kasi talaga ako at napakahina ko sa pain dahil karang kahit kuko lang naman ito, parang yung buong pagkatao ko naapektuhan. Dito nga nag-inhale exhale ako. Kasi parang na-realize ko na kailangan hindi ako mahimatay sa sakit dahil usually guys, pag sobrang sakit ng nararamdaman ko, hindi ko talaga nahahandle at nahihimatay ako. Legit talaga itong nararamdaman ko kaya talaga parang nilalabanan ko dahil sabi nga nila mas matindi pa yung sakit pag nagle-labor ka. Hindi naman sa kaartehan ng buntis na mayaman pero ganito talaga ako pag may nararamdaman. Bali itong pagpikit na nga na ito, medyo nahihilo na ako sa sakit pero nilalabanan ko dahil parang naging training ko na din. Ala, ba't ginawang training yung sakit? <laughs> Dito talaga medyo nahihilo na ako pero kita nyo, pinipilit ko talaga na hindi ako mahimatay. Medyo nai-stress na nga yung mga kasama ko dito pero sabi ko huwag kayong ma-stress, kailangan ko lang din talagang gawin ito. Sanay na kasi sila na pag may nararamdaman ako, pag hindi ako mahihimatay ay iiyak ako. Pero noong mga oras na yan ay nilabanan ko talaga pero yun nga hindi ko din kinaya. Kasi feeling ko anytime magko-collapse ako kaysa bumagsak ako ay di humiga na lang nga ako dito. Nung humiga nga ako dito, sinet ko sa utak ko na hindi ako iiyak at kaya ko yung sakit, kailangan ko itong tiisin. Pero alam nyo naman pag naipit ng electric fan habang tumatagal saka naman humahapdi ng humahapdi, yung parang may tumitibok na puso. <laughs> Matagal ako nag-concentrate at inisip ko na kaya ko to, hindi ako iiyak, kuko lang to, kayang-kaya ko to. Pero maya-maya nga in-announce ko na sa lahat na huwag kayong mai-stress, kailangan ko talagang umiyak. Yun talaga yung personality ko pag nasasaktan ako, it's either iiyak ako, mahihimatay ako, basta apektado lahat ng mga tao dito dahil nga ganun ako pag ako'y may nararamdaman. Pero dahil nga medyo matagal na nung naipit ako, talagang humapdi na siya ng humapdi at kumirot na siya ng kumirot. Wala na po, nag-collapse na ang mayaman, super iyak na ako.
Hindi naman sa pagiging O A pero ganyan talaga po ako pag nasasaktan. Kaya naman talagang in-announce ko sa mga tao sa bahay na guys, iiyak na ako. Kasi feeling ko kasi pag ininga ko, pag sinabi ko ang sakit, kahit alam naman nilang masakit, pero pag yung ina-announce mo na masakit, parang for me, nababawasan siya. Siguro mentally yon. Si mama nga ay namamalengke nung tumawag nga ako'y naiyak kabadong kabado dahil alam nga niya pag nasasaktan ako. Nung tumawag nga ako sa kanya, ay naiyak ako, nangatog nga agad yung tuhod niya kasi may nervyos din kasi ang tao na yan eh. At bali nga ganyan ang nangyari sa kuko ko. Maaga nga akong nagising ng araw na yan dahil nga maaga ako natulog. Yun ba namang umiyak ng umiyak ako eh di napagod ako kaya naman maaga akong gumising? Kaya naman ang ginawa ko ay nagbukas na lang ako ng tindahan. Dahil naisip ko napakahina natin sa mga ganito kaya kailangan nating yumaman. Hala. <laughs> Pero to be honest guys, ganun talaga ako mag-handle ng aking pain. Kita nyo naman sa mata ko ang bakas ng sakit ng kahapon. Ala. <laughs> Isa rin talaga yon sa mga rason kung bakit kinakabahan akong manganak. Kasi sabi nga daw nila, napakahirap, napakasakit, wala pa daw yung ipit ng electric fan. Naku po, paano na? Pero in fairness, sobrang proud naman ako sa sarili ko ng mga oras na yon dahil kahit umiyak ako, hindi ako nahimatay. Malaking bagay na para sa akin yon kasi usually talaga basta may masakit sa akin ay nagko-collapse ako. Nakatulong din talaga yung pag-inhale, exhale ko. Alam ko rin naman sa sarili ko na hindi magiging madali yung panganganak ko pero naniniwala ako na kaya ko. Dahil nga first time mama ko, gusto ko din talagang pagdaanan yung labor. Pero pag dumating talaga sa punto na hindi ko na kaya yung pain, wala naman akong ibang magagawa. Basta ang mahalaga na lang din talaga sa akin ay healthy lumabas si baby. Bali nung lunchtime nga, pinaghain ako ng aking asawa. <laughs> Kung kailan naman injured ang aking kuko, saka naman laban na laban ang aming ulam. Kaya naman syempre, nandyan ang aking asawa to the rescue para ipagtalo pa ko. Habang ako naman dito ay humihigop muna dito ng sabaw ng malunggay para sa gatas ni Bebe. Hala. <laughs> At pagkatapos niya nga akong ipagtalop, nagsimula na nga akong kumain at kita niyo naman medyo hirap na hirap din talaga ako. <laughs> Pero syempre, dahil mabilis magutom ang buntis na mayaman ay hindi pwedeng hindi kakain. At meron din akong ugali na dahil nasaktan na nga yung kuko na yon, bawal nga siyang matamaan, madanggil. Kasi nandun yung fear of pain ko talaga na pag nadanggil siya, baka maramdaman ko ulit yung same pain before. Kaya naman, iningatan ko talaga yung kuko na yan. Dahil nga tayo hindi pa ganun kayaman, may electric pan pa tayo, ay kailangan talaga nating sumobra ng yaman. <laughs> Para naman pagbukas na pagbukas pa lamang ng tindahan ay hindi na kailangan mag-electric pan, aircon na agad at hindi na iisipin ng kuryente. Hala. <laughs> At dahil nga doon, alam nyo naman na ako'y seller din ni Seataoo at racket ko nga ito.
Pag nga kayo nakapag-login na, nakapag-register na, ginamit nyo pa yung aking referral code, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-add ng products para dire-diretso ng ating pagyaman habang nagtatrabaho tayo ng iba nating trabaho. Bale, ang una nyong gagawin ay open seataoo. Pagkatapos, pumunta kayo sa account. Tapos, click nyo yung products. Pagkatapos, pindutin nyo yung product warehouse. Maraming lalabas na options dyan. Piliin nyo yung gusto nyo ibenta at yung pasok sa budget nyo. At pag nakapili na nga kayo, click nyo lang yung batch publish. O, diba? Ganun lamang kadali. Pwede na madagdagan ng kita natin gamit si seataoo, aba naman. <laughs> Kaya naman ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! At nung hapon nga, niyaya ko ang aking asawa dahil dito nga sa kantuhan namin ay may tindang mga merienda. Siyempre, susuportahan natin ang ating mga mayamang kapitbahay, aba naman. <laughs> Dahil mura na nga yung kanilang mga binebenta ay kasasarap pa. Kaya naman shout out sa mga kapitbahay ko na masisipag at nagbebenta at naghahanap buhay, sabay-sabay tayong yayaman. <laughs> At syempre, pag nagmerienda ako dito, matik meron si Kuya. Dahil sabi ko nga sa inyo, tuwing nagmemeryenda ako dito, hindi pwedeng hindi ko bibigyan si Kuya Kenneth. Meron nga din sila ditong racket na palabunutan. Kaya naman sabi ko sa aking asawa ay subukan niya dahil baka swerte siya ngayong araw na ito. Kaso naman hanggang sa naubos na yung pera namin kabubunot ay hindi naman nanalo ang tao na to. <laughs> Kaya naman pagkatapos maluto ng mga merienda na in-order ko dito, sinabi ko na sa aking asawa na tayo na dahil baka masaktan ko siya. Ala, hindi mo sasaktan ng asawa. <laughs> At pagkatapos nga nun, syempre, dumiretso na kami sa tindahan. At alam niyo naman ako, kilala niyo naman ako, nakapagmerienda ka na ba? <laughs> Meron din bang tinda sa mga kantuhan niyo na gantong kasasarap sa amin? At kung meron nga, i-comment mo na at papadala naman ng pambili. <laughs> Habang masaya nga kami din ng nagmemeryenda at nagpapakabusog, ay alangan namang ikaw ay hindi, aba naman, hindi naman papayag ang buntis na mayaman. <laughs> O siya, hanggang dito na lamang. Samahan niyo akong ipagdasal na may normal ko itong anak ko. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>